Binawian ng buhay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng sospek habang papauwi ito mula sa isang sari-sari store dito sa Malinao, Aklan. Pasado alas nuwebe ng gabi, nitong Hunyo trese taong kasalukuyan, isang tawag ang natanggap ng Malinao Municipal Police Station na may nangyaring pamamaril sa Barangay Kinalangay Nuevo. Kinilala ang biktima sa pangalang Dario Saspa.
Ah, nakatanggap kami ng tawag mula sa isang ah, cellphone, nine oh three in the evening.
Agad nga na rumisponde ang mga kapulisan sa pangunguna ng imbestigador na si Police Senior Master Sergeant Gerald Isuga.
Immediately pumunta kami sa lugar kung saan ah, may pamamaril na nangyari.
Pagdating nila sa lugar ay nadatnan nila ang noon ay duguan at nakataob ng biktima sa gilid ng kalsada. Kinilala ito sa pangalang Dario Saspa na residente rin ng nabanggit na lugar.
Duguan na, na nakataob.
Naisugod pa nila sa ospital ang biktimang si Dario Saspa pero idineklara itong dead on arrival.
Pagdating sa hospital is ah, ah, yung biktima natin is ah, dineclared na ah, dead on arrival ng attending physician.
Wa ta gin survive man kung tayo makabito sa ospital wa ta.
Nagtamo ng dalawang tama dulot ng pamamaril ang biktima na naging dahilan ng agarang pagkamatay nito.
Ah, nakita natin yung dalawang tama ng baril.
Saan banda po, sir?
Sa right shoulder na nagpenetrate sa loob ng chest niya, sir. Yun yung ah, pa- fatal wounds na nakapatay sa kanya. At saka isa-isang ah, sa kaliwang paa.
Sa malalimang imbestigasyon ng pulisya at batay sa mga naging pahayag ng mga nakasaksi, doon na kinilala ang sospek na si Ricky Rapis na residente din ng nabanggit na lugar. Ayon sa mga nakasaksi, mag-aalas otso pasado raw ng gabi, pumunta ng tindahan ang biktima kasama ang mga barkada para bumili ng sigarilyo.
Kasama yung dalawa pa niyang ah, barkada ay pumunta doon sa isang ah, tindahan, isang ah, sari-sari store para bumili ng ah, sigarilyo.
Nag ano sir ho, nagbakal kami, hauna tabi kami ito sa Baraka sir, tapos nag-abot to yung si Darius, si Maclean ag si Mikael sir, gabakal it sigarilyo konta.
Kaya sir, kay nagabakae ta kami sigarilyo karon.
Papauwi na raw mga ito nang biglang barilin ng sospek si Darius.
Pagguwa namon ay si Darius sir gaagto ta unta sa motor nana. Di karon ito taw sa tabok sir do ana nga ano sa tabok it karsada ana nga motor sir naka-parking. Tapos amon iya banda sa may gate it baraka sir. Tapos ay gaagton ko ta ito si Darius, ginapitan imo ni Ricky Rapi sir. Tapos ay hinambagan na na nga hay alin, tapos sabay tutok baril ay upok ra indo baril sir.
So, nung pauwi na sila, yung tatlo, nung pauwi na, Ah, habang papunta sila sa, sa motor nila na nakapark sa gilid ng kalsada, eh, bigla na lang lumitaw itong ah, suspect, suspect natin at ah, pinagbabaril niya yung ah, biktima.
Naghambae ta na masuguwa ron, hinambae na sa ko nga ay alin man na mana pumagupok ko din mau.
Na dito kasi sa loob na papasok na ito ay may isang tindahan. Um, naglakad ang uh, biktima papunta dito sa area na ito. Ito yung pagitan or distansya kung saan nangyari itong pamamaril. So nasa lugar na ito, sinasabing natumba ang biktima. Naisugod pa ito sa Aklan Provincial Hospital pero idineklarang dead on arrival. Ayon kay Police Senior Master Sergeant Gerald Isuga, dating away umano ang naging motibo ng krimen. Um, sa malaliman na investigasyon po, ano ang matinding uh, motibo? Ano po ang motibo ng pamamaril?
Sanhi ng pamamaril is ah, may dating alitan yung dalawa na sabi nung kamag-anak ng ah, biktima is noon pang mga two thousand seven o two thousand eight na kung saan is yung yung biktima at saka suspect is nag-away rin mm. at nataga ng ng suspect itong biktima natin, pero nagkaayos din sila sa barangay.
Dati may alitan sanda ron, sir, ay ang manghod niya ra ni nga nag-ino nagpangayo baga at magamig nga tubig na kay nanay na hay matsa nakainom baga. Ay gulpit ana nang gin buno man sa dughan doon. Pero hay may jacket abi naka Oo.
Duyon nga suspect man.
Ay nakasa may, na, may, may nakasampay bagang jacket iya sa anang ano ay man, man-og gid ra anang uh, Dugot.
Dugot.
Ay ang manghod pa nga ni ro pabarangay karon.
Mm.
Di ang manghod nagpangayo mat pasensya ron kung ano kung nagkasala gid man ni.
Kinumpirma ni Barangay Captain Arlene Infante na may dati umanong alitan ang biktima at suspect pero hindi ito nangyari sa panahon ng kanyang pamumuno.
Bukon it sa akon nga term.
Ah, so mabuhay yun.
Oo, mabuhay yun aron bukon. Wa ko ron sanda hihusay riya nga daywa.
Nya, mm. Matabi anang gina ano ka basta makainom imaw.
Oo. Hamat may hamat may baril imaw. Ano ang trabaho?
Hayroy niya ni sir may gadapana mat anana ron may baril gila ta imaw.
Ah, ganda
Mm, may baril siyaw tara bag karon.
Na-recover ng otoridad ang three five seven revolver sa lugar na pinangyarihan ng insidente.
Okay, actually, yung ginamit na uh, baril is na-recovered namin mismo sa uh, crime scene. Mm. Isang uh, uh, Smith and Wesson na three five seven Magnum. Revolver siya, revolver.
Nagpapatuloy ngayon ang paghahanap ng otoridad sa sospek.
Sa ngayon, ang status ng ah, suspect natin is at large at ang yung ah, hot pursuit operation natin is ongoing.
Mula dito sa Kinalangay Nuevo, kasama si Kapobreng Arnel de la Cruz, ako si Kapobreng Archie Hilario at ito ang P V News Online.